Hello guys! Nagbabalik po tayo sa ating ulam for today's video, ang ating lunch. At ayan ay ang tawag dyan ay kinason or shell na tawag ay mata-mata sa Bisaya. At may niyog po tayong nakaredy at tanlad, sibuyas, luya at uh, bawang. Ayan po. At may pipino pa rin tayong ilalagay natin o ihalo natin sa ating ulam for today. At alam po yung naglaros po si Father ng uh, malunggay. Ayan po si Papa. Naglalaros po siya ng malunggay para uh, ihalo sa ating um, ulam for today's video. At syempre, habang naglalaro siya ay nanonood po siya ng T V or Showtime. At ayan po si Mother ay si Mother ay naglilinis. Pagod po yan si Mother, o diba? Sobrang linis ng ating bahay for today's video. At syempre ako lang naman yan, nag, nagvi-video lang. <laughs> Diba? At ito na nga mga mamshi, ayan, nakasalang na po yung ating kaldero. Ayan. Oo, hindi po, hindi po natin inaapoy yan, kundi usok lang po yung nagpapaluto ng ating lulutuin ngayon. At ngayon, oh, di ba? At ang ating mantika ay nakaredy na po siya, oh, di ba? Taga-apoy na rin siya. So mamaya konti ay uh, ilalagay na po natin yung mantika, oh, di ba? Ginanon-ganon ko para matanggal yung ating supot. Pero hindi talaga siya pwede pa kasi hindi pa daw talaga siya mainit. So ngayon mga konti mga mamshi, um, mainit yan konti at malagay na natin yung ating mantika. At ito na nga mga mamshi, oh, di ba? Uminit na siya konti. So nalagay natin yung mantika at ready na po ang lahat. At ito na nga, umpisa na po natin. So di ba?
So ay mga mamshi, so ngayon ang gagawin po natin ay magluluto tayo ng shells. Shells sa Tagalog at sa amin namang mga Bisaya ay kinason. Ang tawag dun sa amin ng mga Bisaya na shells ay uh, mata-mata. Yung shell na may mata sa ano, sa uh, ano niya, sa labas. O sa bilog ng sa bilog ng ano niya, shell niya. So ito yung ating ingredients, uh, bawang, sibuyas, at luya, at syempre yung tanlad. So igigisa muna natin dito, dito, video sa oh. So ilalagay natin kasi nakalagay natin ng mantika. So after nito ay ilalagay po natin yung ano. O, kunti, kunti lang yung mantika ko kasi nga ano, ito namang ano ko, bawang, uh, bawang um, luya ko ay hindi ko na siya binalatan kasi uh, tinatamad ako magluto ng <laughs> ganyan. Pero hinugasan ko siya ng bonggang-bongga. So pagkatapos kong hugasan yan ay i-ano po natin, ilalagay na natin tong ano, oh, di ba? Para magisa din siya konti. Ay, napaso ako. Mm-mm. At syempre, yung shelma. Ilalagay natin yung tanlad na para isahan na. Oo.
At ilalagay ko natin ang shell konti ha guys ha. So, i-off mo na.
So, dito na nga tayo at habang hintay po tayo, ilagay na po natin yung mga uh, dapat ilagay doon sa kaldero. Hinugasan na po ni Mama yung ating uh, shell.
So ngayon mga mamshi, so tapos na tayo mag-gisa. At hugasan mo na yung kamay ko kasi madumi kasi yung kamay ko eh. So ito yung tinatawag nila na mata-mata. Pero sa Tagalog ay shell talaga to. Kaya siya, kaya siya tinatawag na mata-mata dahil sa ito, itong itsura, bilog yung bunganga niya. So ilagay muna natin ito guys. Mm-mm. Ayan. Ilagay na natin. Kasi sabi nga daw nila, mas masarap daw ito lagyan ng ano, ng gata. Pero sa atin naman ay madalian kasi to. So wala na kasi, wala na tayong oras. So ayun naman na natin siya guys ha. I-shake muna natin siya para matanggal yung lansa niya. Para yung lansa ay matanggal ng bonggang-bongga. So ayan lang guys. Hintayin muna natin siya. Hintayin muna natin siya pag ano, pag okay na siya, yung matanggal na yung lansa niya, lagyan na siya ng tubig. Kaya, see ya guys, bye! <laughs> So i-shake muna natin to guys para mga mamaya konti ay ilagyan na, na natin ang tubig para uh, maluto na siya agad at makakain na po tayo kasi wala pa tayong kalay, wala pa tayong kain guys. Nagugutom na po yung mga um, ano natin, yung kakain ito. Kaya, see ya guys, bye! So ngayon mga mamshi, buksan na natin. Ayan po siya. At ilalagay, lagyan na po natin siya ng tubig. Ayan, yung ating tubig guys. O, ilagay na natin yung tubig. Ayan. O, isang ganyan lang ang tubig na ilalagay natin. Kaya, pagkatapos niyan ay pakuluin muna natin sa konti. Tapos tanggalin na. Di ba? Yun lang talaga yung ulam natin ngayon. Di ba guys? O, daming ang lakas ng apoy, di ba? Kasi magpapakulo muna tayo bago natin ilagay itong ating Mm, yan, malunggay. Yung malunggay po natin yung ating last na ilalagay sa ating ano, shell. So ito na mga moms, yung ating gulay. Ilalagay muna natin to. Kasi malakas yung apoy natin. Lakas ng apoy. Mm. Diba? Lakas ng apoy. <laughs> Ilagay ko sa inyo ng may plastic kasi ilagay ko, tapos yun pala yung uh, naghalo yung ano apoy ng um ano. So ayan na siya mga ma'am, luto na po yung ating gulay, lutong-luto na. Oh. Yummy, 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 yummy.
So ayun guys, luto na po siya. Ilalagay mo natin sa lagayan. Oh, di ba? Ang sarap. Oh, may malunggay siya.
Ha?
Mm. Sarap, di ba? Ang bango, di ba? Sobrang bango. So ayan mga mamshi, may, ginam may ginamos po tayo at pipino, yung ating uh, main ulam ngayon.
Hindi.
Except sa ating uh, shell, may pipino tayo at may ginamos tayo na sobrang anghang. Oh. So kakain muna kami guys.
Ang asin.
Guys, kain na tayo guys, di ba?
Ano asin? Asin kuha ang asin ba? Ito sa buwan.
So, kaka...
Wala lagi signal diri. Ay paglalaog. Kaya sa lang ang ate ang cellphone day.
Sa pipino. Ang sarap talaga.
Kinasun na ko.
Shell, ayan na yung shell at saka may gulay.
Ha?
At ginamos.
Asa niya?
Mm.
Uy, nara oh, kanon oh.
Joy, Joy, alika Joy, Joy.
Diyan na ka?
Ano na ba?
Luwag.
Luay butang ang kwarta lo.
Ha?
Ay butang kwarta kwarta yang.
Diyan.
Kain na.
twelve forty-eight. Gani ako ang luwag.
Ay, hala kami ng ginamos. Ay, ano ha?
Di ko kita mo.
Ginamo. Ulat.
Ko kakuha tayang.
Asan tita? Sarap.
Mm.
Ay.
Sa kainit kay day.
Wala mo. Alam niyo guys, mais yung kanin namin today o mais.
Ulat. Ulat.
Mm.
Ay, block adaghan di na nimo mahurot.
Oo, oh, man.
At wala tayong ano, so wala tayong kutsara,
Nawalay kutsara.
May kutsara.
so luwag.
Well, pangugit lo.
Mm.
May kutsara.
Tak-tak ra magud na.
Mm.
Kaya ah. Uy.
Paghatag bi, laslos ba? Wala jud na. Pwede pang matag mo ko. Dili na ako mahurot.
Mm.
Dili na ako mahurot.
Dili gid mo.
Bago na ako kaon.
Ari na ka mag-kanon.
Wala na kutsara.
Ay na kon.
Ikaw magluto ba?
Wala na kutsara.
Unsa ni nga kinasun lo?
Tagtakon.
Ang tangon ko.
Kita ko.
Kaya, kaya siya, kaya siya tinatawag na taktakon
Ako lang kutsara.
Pagkuha sa mga kutsara dito.
kasi pagkuha ng laman nito ay ganun lang daw.
Nawala may kutsara.
Na.
Diya ka ko la.
Ni, gapangkuhaon man gud ni Udoy ang kutsara namo.
Mm, lumabas siya oh. Lumabas, oh, di ba?
Kay Chihuahua.
Nasa na lugar kutsara?
Mm, lumabas.
Tago ko ni Tars.
Pagod jud.
Ano, ano, ano? Tak tak.
Saan ni ganito niya? Saan ni taktak niya? Niya.
Dili ana ano ah?
Dili daw.
Ana, mm, tanggal oh. Mm.
Di man bitaw matangtang.
Butang Asa ka sa niya anak na.
Masa sini niya ano?
Ani?
Ibog sa
Saan man ni?
Ano ah?
Ah, aw.
Mm, tanggal.
Taktakon.
Di man nagkataktak lagi ako ah.
Pag ni Nebe.
Kana puyo na dia.
No.
Mm. Ganun, ganun na magluto guys, pagtanggal.
Saan man ni uy? Ibog sila be.
Oh, yeah.
Ah, bana bana ah.
Tudloy ni niya be.
Ano oh?
Dili jud ko.
Kami.
Hmm, agad na mataga ko.
Pakpak mga sulay ko.
Ano ba oh?
Taktakon gani.
Taktakon. Hmm, tanggal.
Hmm.
Ha?
Na, na.
Ganun lang guys, kahit kasi ang tawag ko ay taktakon ang tawag dito. Oh. Mm.
Brusin tiyan J J.
Ay, dali kaya sila luto ni. Hindi ko alam kaya kaya mabuang kung kinakpaka.
Hindi, ano, ano, ah.
Tulututo dai ba?
Mm.
Tulututo din na nakasulat ah.
Motog cucumber is my favorite. Thank you.
Kang?
Lang.
Isa na kaya?
Ako.
Ah, daghan sa mo ah.
Hindi ka J J, baylo kita.
Liko.
Baylo mo ba?
Suot ani mo.
Hmm?
Kaon eh.
Ito ba?
Suot ani.
Wala nga ko, Joy.
Ganun?
Dagko ita ni. Kaya ba ito mo?
Ano, ah?
Hmm. Hmm. Ano?
Mm.
Apa dito kaldero oh?
Ano?
Ano, ano?
Ito ra man ang kadaghan.
Ang hangin ba kabangko ang pagmulang.
Sige, mao. Pakaon gani na, kaon.
Kan ano mo di ay, di ka di ka mukaon na.
Awa lagi na nabi kay kakaon ko.
Tabaan mo.
Tulo ra may nagkaon na na.
Ikapuot ko nagkakaon ko na sila mo.
Tanga.
Wala pagtanggal guys, oh. Mm. Kaya ito tawag yung taktakon.
Hala, pag buwis likod jud.
Kapag kung kan niya.
Nag-seal daw yung kitchen.
Palingon ta kakaron sa Manila rin.
Ano ko na sir, tapos ni mama ko.
Buko bitaw. Pasig kon kon dia.
So ngayon guys, yung ulam namin ay yung shell. So tingnan mo mas, oh. Paano siya buksan?
Ha?
Or tanggalin yung ating shell.
Ano na siya?
Ayan. Ah, ulit mga uwas. Ayan.
Ano?
Tara oh. Oy.
Oh, wait. Oh, ayan po yung pagtanggal niyan, oh, ng laman.
Nara, oh, oh.
Oo, so ganun lang pala, itaktak naman di ay. At saka si mother naman, ayan mother, may, uh, may ano siyang pipino.
Tagnaw.
Ganyan lang po yung pagtanggal ng ating shell ngayon mga mamshi.
Hmm. Nara, oh.
Oo, itaktak mo lang siyan at saka matanggal na rin siya yung laman.
Hmm.
O, di ba? Grabe si mama.
Ang sa akin ay ka, ka, kain man na yan.
Si papa naman ay kain lang na rin siya kay papa.
Hmm.
Oo, so yan aking mga pamangkin andito.
Saka kungkong ni mamo.
Oo, di ba?
<laughs>